Meron pa. Dadali ka ba?
Ay, hindi pa naman nataputi.
Aba, ipuputi kita oh. May lalagyan ka ba kahit sa salukot?
Aray, mga isang kilo lang.
Oh, ay tara. Oo, ay pwede, pwede. Barya ba yung dala mo?
Wow, bariyang singkwenta, singkwenta ka ba?
Ah, oo. Hala, dali. Saan kayo galing?
Tumayo ng pamimiwas.
Ay, nakadami kayo.
Uwa, are ah.
Ah, walang hiya nga. Ay, dapat ang pain na yan ay one twenty. <laughs> Oo.
twenty nga.
Doon, doon. Ay, lumakad ka sa banda-banda doon.
Ikaw na, ikaw may tukoy.
Ay, ikaw na, dulo lang.
Susunod kami.
Ay, diretso ka. Ah, dali mo na doon.
<laughs> Baka mag...
Oo, dali ng aso ko yan. Ikaw ba, ano? Bibili ka rin ba?
one fifty.
Oh, hay, hay, lakad, lakad, hay.
fifty lang din.
Oo. Ah, wala lang akong lalagyan. Wala akong lalagyan. Magmamais! Bakit, bakit wala yung may-ari? <laughs> Bakit wala yung may-ari? Aming babanata na. Diyan sa baba, ibubuy naman ko na ka dyan at ari nakakontrata na.
Puti na ba, are?
Puti na. Yan, dyan sa baba.
Yan.
Doon, yan, pili yan. Diyan na, kahit saan mo na gusto dyan. Piliin nyo na yung malalaki.
Hindi naman.
Arya, may kita punti na.
Kahit saan, maapunti mabungad ay pwede. Buhay na mano.
May naman na ubos.
Oo.
Are ah.
Ubos, karami pati uwak.
Ilang, ilang piraso lang kilo na rin, kabis friend?
Sampung peraso. Kumuha ka sampung peraso.
Sampu.
O yung malalaki na inyong kuhain. Ay, talaga.
Ay, quality.
Oo. Mm. Ilan na ang pili? Kayo nang pumili pala.
Ayos na yan.
O ba, di pipili. Usapay sampung peraso pipili yung malalaki.
Yan. Dalawa pa. Ilan na yan?
Mm. Tigalawa pa kayo din ni Chad at para mapili niyo yung malaking malaki.
Dalawa pa ba?
Oo.
Na.
Mm.
Two, four, tatlo pa rin.
Anim.
Pa ay.
Oo, hala, dali.
Kakandong.
Sa salukot. Wala nga akong lalagyan taa.
Sampu piraso mga kabis friend.
Oo, gawin mo ng dusi.
Ay, sampu lang.
Yan, wag na.
Basta.
<laughs> Hindi. Jable kay kayo naman, kayo naman namuti ay, iupa ko pa sa puti. Alam mo, Chad.
Makita ah.
Oh. Hindi mo tinitingnan, oh. Walang lalagyan si ano.
Ilan na are?
Bilang, bilang.
Ayo, abay, ang isda natin may aso ba?
Wal.
Psst, oo nga, ay, sasag sa iyo.
Walo.
Oh, hala, pili, gawin yung dusi at kayo na may...
Wala makita puputihan na ay.
Parang ito ano, tawag doon, tatlong kilo na kasama ang palat.
<laughs> Sigurado yan.
Hindi pare ba ano yung aso?
Oh, halat ako mag-aabang sa aso. Hindi, pipili ko kayo malaki.
Baka naman mapainam ay.
Oh.
Loob ng pare.
Oh, hindi. Kayo naman ang pumuti ah. Oh, ilan na ba, ilan pa ba ang kulang ng iyo?
Apat.
Oh, apat na malalaki oh.
What? Dami naman.
Dosi ah.
Oh, nayo.
Ayos niya. Yan.
Ay, talagang.
Two, four, six.
Lucy.
Wala, walang kilo ay. Pero yan ay may palabis.
Thank you sa palabis, KA BESTFRIEND.
Oo, yan.
Salamat.
Sasampu pala re.
Abay, da, kulang pa yan ng dalawa.
Dusi baga.
Oo, dusin mo na.
Ayos na rin akin, Lucy na rin.
Yan kakunti, lalayo pang.
Oo. Kumuha na tayo at mahigit wala yung may-ari. Chad. Kumuha na tayo at mahigit wala yung may-ari.
Oh, salamat.
Pero siningil naman ano, walang dyan yan.
Thank you.
Oo, ayos yan.
Maraming salamat.
Kasama ang thank you.
Saan ba kayo dumayo ng tabas?
Sa nangka.
Sa langka.
Kanino?
Isa yun daw ay Maris Farm, yung bang, ano nga ba pangalan? Ral Ralios Farm.
Oo. Ay, sinong nakakuha ng ano?
Ang kausap namin ay si Ate Masay.
Ay, baka. Ila, isang terno ba?
Hindi, kami lang ang dalawa.
Ah, akala ko kasama ninyo yung ta- papa na rin.
Naghawan lang kami. Hindi, hindi namin kasama. Naghawan lang kami nung lalaman din.
Hindi ko masya.
<laughs>
Kasama na yung balat ay.
Ay, baka masira yung bag mo. Yan ang kinasisimula ng sira ng zipper ng bag. Kaya ang akin ay may sila may mga galon. Ay, sakil na ako. Masisira yan, uman.
Ayos na.
Ah, ayos na daw. Ay, makasisaya pag tumukod.
Napadami ay. Hindi ko masya ay.
<laughs>
Kaya ba, napamura ang ating bili.
Ayos yan. Buhay naman na naman ay.
Uy, singkwenta pagkadami.
Da dalan mo ng balat. May pakaibutan pa ng manok.
Ah, salamat.
Oo, hala.
Salamat ka, best friend.
Oo. Kailan ulit tayo mangingilaw?
Wow.
Ay, malaking tubig.
Malaki pa ang tubig nga.
Mababalitaan naman yun. Ano kung kailan, ano?
Balitaan na lang.
Pare bali-bali na napamutihan na.
Oo, yari na yan. Napamutihan ha.
May nakita kaming may tindang may salod na puti. Eh, galing ba yun?
Oo, galing sa akin. Yung ba nasa isdaan?
Oo, parang si Andrea ba yun?
Oo, ako'y nagpapasabit dun. Gawa ko yung, yung mga may tindahan, pasabit.
Oh, ganda.
Ah, nakita ko nga. Kami na may sakay, sabi ko, sarap ng mais.
<laughs> Ayos na yan.
Magmamaga para sundalo.
Ay.
Thank you.
Oo, aba, hapon na kayo, ano?
Eh, layo din naman ay.
Siya nga. Salamat, naka one hundred pa.
Salamat din.
Oo.
Salamat. Sobra-sobra rin.
<laughs> Ay, ayos yan. May balat ay.
Kahit pa walang balat.
Yung buti po at nabentahan pa tayo ng mais. Oh. Yung po na may, may pasobra, estimated. May palabis na po. Oh. Hindi po naman kaiba. Aho, yan. Ayun po, nakabenta pa po tayo. Panalo. Yun nga lang ho, kumbaga wala tayong kiluhan. Di estimated na lang po natin. Aho. Ayos po naman. Tapos po, update po sa mais po natin. Ere po ay harvest na. Matitira na lang yung kunti doon, no, kunting-kunti, tapos baba na dito. Ang kagandahan nga po ay Kumbaga, ma, mabibisita na rin natin ito. Oho. Maganda po naman yan, oh. Kumbaga, para po sa akin, tingnan mo niyo po, kumbaga paliwanag ko rin lang. Yung pong pagpa labis natin sa kanila nung mais, yan po ay napakalaking impact. Opo. Once na maisip niyo nila na, ay, si Kabis, kay KA BESTFRIEND ako bumili, pinalabisan. Once na, bilang pakikisama na rin po, once na mangailangan tayo, hindi pa tayo na tumatawag sa kanila, andyan na agad yung tulong. Uman, ay talaga pong dalas ko rin iyan, yung pagkakataong ganyan. Yeah. Kaya po, kung sabihin man nating, hindi man sabihin nadalhan, kumbaga di palubag loob natin. Oh. Ganyan lang po. Oh. Lalo na sa tabindaan, may pakisuyo tayong pabitbit nung kahit galon o plastic o or anong ibibilin. Yeah, edi sabi, oo, ako na. Hindi na mag-iisa't dalawa nga, may dadalan pa ako. Yan, oh, napa, ano lang po tayo, napa, ano gang tawag dun? Napa, napagawi tayo doon sa topic na yun, ano, <laughs> opo, yan. Tapos ito po naman, sabi ko nga po sa inyo, yung nandoon na, ano gang tawag, mais. Next na po natin, bababa na tayo dito. Siguro po bukas. Bababa na tayo ng harvest dito. Yan, pwede na, oh. Malalaki. Tapos i-check din, oh, ito, oh. Yan, oh. Tapos po ay check din natin kung hindi na tayo dinadayo ng uwak din eh. Gawa po ng ating inalis po yung mga iba dito na nakaraan. Ano, kasama po natin si Chong. Wala ng puso, oh. Pag one by one po, malalaki ang puso. Hmm. Ah. Gara. Parang wala na naman, oh. Hmm. Pag po gaganda, kahit pagkaliit ng katawan, oh. Gaga, ano lang ng sigarilyo, pero oh, ang puso malaki. Pero bintahin na rin po yung mas malaki naman. Yan, dito na po tayo next. Parang tinigilan, ayun, meron din. Ay, aba. Makulit. Kala ko tinigilan na, oh. Mm. Daming kuwitib. Tanggal po yung ano. Tanggal yung, ano tawag dun? Army worm. Oh.
Ito pa oh. No, uwak. Hindi ko na po pinapakain sa baboy yung pinag-anuhan. Baka po may virus. May virus ang mga uwak. Oh. Yan oh. No, upakan uli. Ah, ubos ari ay oh. Nadami rin ang tama oh. Pag tinipid ko pa po, baka lalo mas maraming masasayang. Hmm. Pwede. Hindi rin parang, hindi rin po lumaking maigi ano. Sa bagay wala pong kaagaw sa ano yan, sa ilalim oh. Yan oh. Mm. Yan oh. Liit. Walang kagaw sa ilalim pero yung lupa niya ganito po ba oh. Hindi po naman sasabihin po naman mga paisa-isang damong ganyan, normal na po yan. Ito na po ang ganap sa susunod nating harvest. Tapos na binamanuhan na tayo. Oh. Susunod na ganap. Ayun po, salamat po sa inyong pagsama na po. Yan, ingat po ang lahat. Happy happy lang po. Ah, pero kumuha din pala tayo ng sample ano, para makita natin yung tunay na laman. Hindi, hindi natin nakita kung ano yung laki talaga nito eh. Yung malaki. Bago tayo mag-outro. Para po makita din natin yung binigay natin sa kanila baga. Ito, ito. Ito, kursinada ko to. Laki. Hmm. Dito. Try po natin to.
Are ho yun. Oh. Pero are pa, isa. Lalaki yung pa, oh. Try po natin yung pinakamalaki dito balatan. Yan, oh, sabay-sabay po nating tingnan. Tama sigurong uwak. Tatago na lang po natin pagkabalat, no? Mm, yan, sweet corn. Sweet ka nga ba corn? Mm. Yan na po yung susunod nating i-harvest. Ganda. Pag malaki po, maganda. Mm. Atin pong kukuhan itong balat nito. Tapos tapon sa malayo. Ayan po, ito po ang susunod nating i-harvest. Yan, ingat po ang lahat. Happy happy lang po. Bye.